Mag-aalaga na kami ng similya ng bangus at nasa three hundred piraso nga pala to na ilalagay namin sa ilalim ng payag. Hello mga mare at pare, this is Mareng Lyn Lyn, babaeng Waraynon na naninirahan dito sa maliit na baryo, sakop ng Lavezares, Northern Samar. For today's vlog, nandito nga pala ako sa B F A R sa bayan ng Lavezares para mag-inquire muna sana kung meron silang available dito na similya ng mga bangus. At sakto ngayong punta namin dahil meron nga daw natira ng mga similya ng bangus sa huling bumili. Kaya naman madadala din namin kaagad etong mga similya pa uwi. Nasa three hundred piraso nga pala yung kukunin ko, kaya nakikita nyo mga mare at pare, sinasalok nila ng dahan-dahan. Binibilang din talaga nila kasing mabuti bago ilagay dito sa mga plastic. Nasa three hundred piraso nga pala muna na similya ng bangus yung aalagaan namin dahil unang subok pa nga lang namin to. Alam nyo ba mga mare at pare na kahit hindi kami marunong sa pag-aalaga ng mga bangus, susubukan talaga namin dahil gusto naming matuto ni paring Jason. Dahil kung hindi namin susubukan, hindi namin malalaman kung paano mag-alaga ng mga similya ng mga bangus. Kaya mga mare at pare, mag-comment lang kayo sa comment section kung meron kayong suggestion o kaya naman mapapayo sa amin ni paring Jason sa pagpapalaki ng mga bangus para lumaking matataba. Hindi na nga lang pala lobster yung aalagaan natin sa ilalim ng payag. Eto nga't nadagdagan tayo sa pag-aalaga ng mga similya ng bangus. Nanghihinayang kasi kami na yung ilalim ng payag dahil wala na nga pala yung mga isda naming alaga doon. Kaya naman napag-usapan namin ni pareng Jason, nalagyan na lang namin ng mga bangus para naman kahit papano hindi mabakante yung ilalim ng payag. Pinilit ko talaga si paring Jason na pumunta kaagad kami dito sa B F A R sa Lavezares dahil gustong gusto ko na talagang mag-alaga ng mga similya ng bangus. Gusto ko kasi yung magpapakain ako ng mga isda. Ini-imagine ko pa lang parang nakaka-refresh na sa ng isip. Pagkatapos nga pala mailagay sa plastic yung mga similya, eto at nilagay na din nila dito sa sasakyan naming tricycle. Maraming salamat nga po pala sa staff ng B F A R Lavezares, lalong-lalo na po kay Sir Felipe Balieta. Maraming maraming salamat po. Masama nga pala yung panahon dito sa amin sa Northern Samar, tapos alas kwatro na nga din pala to ng hapon. Kaya mapapansin nyo yung panahon parang medyo madilim. Dito na nga pala kami kaagad dumiretso sa pantalan dahil idediretso na din kaagad namin to sa payag. Pinapunta na nga din pala namin dito si Papa para matulungan niya kami sa pagpapakawala nitong mga similya. Si Papa na nga lang din pala yung nagdala nitong baluto papunta dito sa pantalan para naman maisakay namin itong mga plastic. Sa mga nag-aalaga nga po pala dyan ng mga bangus, kumusta naman po yung pag-aalaga nyo? Medyo lumakas na nga din pala yung ulan kaya naman dali-dali talaga kami na pinagbababa itong mga plastic dito sa may payag. Pero bago nga pala namin yan inilagay dyan sa ilalim, bali nalagyan din muna namin ng tubig dagat yung loob ng plastic para hindi mabigla yung mga similya dahil yung pinanggalingan nila ay tubig tabang daw. At ito naman paglalagyan namin ng mga bangus ay dagat. Dahan-dahan na nga din pala ni paring Jason na ibinaba itong plastic, tapos kusa niyang pinalabas yung mga similya ng bangus dito sa bandang dagat. Itong mga similya nga pala ay nasa four to five fingers na, tapos yung iba naman ay medyo malalaki na. Sana lang talaga mapalaki namin to ng maayos at maalagaan. Anim nga pala na plastic to, bali kada isang plastic yung laman nasa fifty peraso. Excited na talaga ako na araw-araw papakainin to at hanggang sa lumaki sila. Tapos kapag malalaki na, etong mga alaga naming bangus, kukunin Kuha na lang kami dito kapag wala kaming ulam. Grabe, ang sarap imagine na kapag wala kaming ulam, kukuha na lang kami dito sa ilalim ng payag. Siyempre dati kasi bumibili lang kami nito pero ngayon kami na mag-aalaga. Medyo madilim na nga pala kaya mapapansin nyo medyo madilim din itong video na to. Siya nga pala mga mare at pare, kung nakarating ka sa part na to, maraming salamat sa panonood mo ng simpleng buhay namin dito sa probinsya ng Northern Samar. At kung nagustuhan mo naman yung vlog natin ngayon, pwede mo akong i-follow at i-share na din yung video na to. Yun lang, salamat, see you on my next vlog.